Kaya mag-umpisa, kailan pa nangyari yan? Karamdaman mo.
Nakaraang ano pa po, linggo. Mga
Anong mga nararamdaman mo, madam?
masakit po yung paa ko, hindi po ako makalakad. Tapos nagkakaroon po ako ng mga ganito ganito.
Rashes, no?
Oh.
Galing ka na ng doktor?
Wala pa po.
Wala pa. Sa kapwa ko mga nagtatawas, mga ganon.
Hindi pa po.
Okay. O sige, palipadangin, babae gumagawa sa'yo at duwending itim, no?
Ay.
Alisin natin yan. Kung ano po yung nakita ko, madam, yun lang, no? Wala tayong dagdag, walang kulang. Basta tutulungan kita, tulungan mo din ang sarili mo.
Opo.
Okay? Ito po yung paa. Ito lang, ito lang. Sige lang po, yan. Sandal, sandal. Yan. O, madam, nood ka. Pwede ka mag-video.
Kita video.
Mm-mm. Para may remembrance.
Akin na.
Ayan ha. Madam ha, ito lang ha. O, tingnan mo. Baka si mamaya. Apo, kaya ako nasaktan. Meron palang matigas na bagay sa loob eh.
Naka-video na.
Tama. Mm. Yan ha. Saglit lang naman to. Alisin lang natin. Basta magpapagaling sa'yo ang ating Panginoon at ang ating Amang Dakila. Sa doktor, wala akong makita. Pikit lang po. Ah. Wala? Wala. O, ito po yung duwending itim. Dalawa. Pikit lang, madam.
Ah!
Hmm. Hindi ko pa inano yan, no?
Aray!
Ayun, oh. O, ulitin ko, buksan ko, bubuksan ko. Ma'am, bubuksan ko. Baka sabi mo, apo, may pako sa loob eh.
Ang sakit.
Tama? O, teran. Wala. Okay. Bilot lang natin ulit. Mm. Bilot lang para, ano, ay, malambot lang yan, madam. Single na papel lang yan, hindi doble. Ito ang palipadangin babae, kilala mo lang.
Ah!
Sa Torah Report, ano tapararata, sino gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos.
Aray! Ayoko na! Ang sakit!
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ang sa Diyos sa Diyos, Kamara, Elohe sa bawat haleluya ba? Ela, aompo! Lubayan mo to ha. Pikit, lubayan mo to ha. Lubayan mo itong babaeng to ha. Lulubayan mo. Lulubayan mo. O, dalawang kamay mula sa ulo.
Ah! Ah!
Dalawang kamay pababa. Pag ganon, sige pag ganon, pag ganon. Sige pag ganon, pag ganon.
Ayoko na!
Sige pag ganon, pag ganon. Yan.
Ayoko na!
Sige, kunti pa, kunti pa.
Ayoko na!
Lubayan mo to ha. Ha? Lulubayan mo na. Lulubayan mo na. Huwag kang nagagalit. Huwag kang nagagalit. Lulubayan mo na to.
Ah!
Nagkakaintindihan.
Opo!
O, sige baklas. Huwag ka palang naninigaw ha.
Opo, sorry po.
Huwag mo akong sinisigawan ha. O, sige baklasin mo lahat yan. Sige.
Aray ko, ayoko na po.
Inggit galit. Inggit galit. Inggit da galit.
Inggit at galit!
Ah, inggit at galit. Bakit mo naman inano?
Ah, ah,
Dahil lang doon. Kaibigan?
hindi!
Ano mo? Kano-ano mo to? Kano-ano mo pala?
Kung hindi mo kaibigan to, kaano-ano mo. Sige, tanggalin mo yan. Tanggalin mo. Kung hindi mo kaibigan, kaano-ano mo.
Hindi ko siya kaano.
Hindi mo siya kaano-ano.
Hindi.
Ah, o sige, ikaw nagkulam. Ah.
Hindi po!
Hmm.
Hindi!
Ikaw nagutos.
Hindi! Hindi!
Ikaw nagutos.
Opo! Opo!
Oh, ikaw nagutos. O sige, magkano binayad mo sa mangko?
Aray ko!
Magkano? Magkano lang pala? Para hindi na kita pahirapan.
Ay, yung ano po, yung...
Yung ano.
Yung...
Yung ano. Magkano binayad mo lang? Tinatanong lang kita. At isasama ko yung kumulam. Ah. O sige, alisin mo. Lahat, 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 lahat.
Ang sakit! Ayoko na nga, ayoko na po.
Masakit. Ah. O gagaling to.
Opo!
O sige, sige. Kunti pa, kunti pa, kunti pa. Kunti pa, kunti na lang, kunti na lang.
Ayoko na, ayoko na.
Sige pa. Ang dami mo nilagay eh.
Ayoko na.
Sige pa. Kunti pa. Kunti na lang.
Ayoko na.
Rexum. Puh! Sige pa.
Sorry naman. Ayoko.
Sige pa, kunti pa. Ba't humingi ka ng sorry? Ah.
Hindi ko na po uulitin.
Uh, hindi mo na ulitin. Hmm, sige, sige. At ibabalik ko nilagay nyo. Kilala mo ako? Hindi.
Hindi po.
O, magpapakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn. Taga dito sa Zambales. Ha? Kilala mo na ako.
Ayoko na.
Sige, pa, dami mo nilagay. Huwag kayo bira ng bira ha.
Opo, sorry po, sorry.
Ha? Lalo na dito ta, sa Subic Zambales, no? Mga kalugar ko. O, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Pasensyahan tayo. Ganyan talaga eh. Nahuli kita. Sige pa, sige pa. Ignum exut akdum bu! Sige, tanggal, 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 tanggal. Tanggal.
Ayoko na.
Ayaw mo na, pero ang ginagawa nyo, kung di kita nahuli, tuloy-tuloy nyo gagawin nyo yan, di ba? Hmm, sige, kunti pa, kunti pa. Kunti pa. O, kunti na lang, kunti na lang. Kunti pa. Huwag nang gagawa na hindi maganda, ha.
Sorry po.
Okay, at ibabalik ko sa iyo to kung anong ginawa mo. Lagyan mong kati-kati, oh. O, kunti na lang. Sige. Nakikita ko naman tinatanggal mo, eh. Nakikita ko. Mm-mm, tanggalin mo talaga yan. Sige pa, sige pa.
O, kunti na lang. Kunting-kunti na lang nakikita ko. Tapos na tayo. Kunti na lang nakikita ko. Ito po mga kapanalig, mga hunters. Ah, nahuli natin. Nagbayad to ng one five para po birahin lang tong babaeng ito. Sige, kunti na lang. Hindi kayo po pwede sa akin. Sige pa, kunti. O, pasensya tayo ha. Ha? Pasensya tayo ha. Hmm, sorry na po. Ganun talaga, nahuli kita. Yan ay nakasaad sa Biblia. Ang parusahan kayo, no? Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, umingaw ng basbas sa'yo na ibalik ko yung nilagay sa babae ito. Saan ito? Aday! Pangalan ni Jesus at ang mangdakila na sa langit, balik sa katawan mo. Ate, inumin mo to, ubusin mo to. Okay, shout out sa lahat. Maraming salamat sa mga sumusuporta. At kanina may biyahe tayo norte. At kakawilang natin. At yung nga, maraming salamat sa mga umidolo sa akin, mga hunters dyan. Malapit na tayong maglapag.
Ah, ang alat.
Ganun po talaga kasi may karga. Ito po. Maraming maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, kay uh, Apo Rosita, kay Sis Maika and Brother Jan Jan. Sa mga sumusuporta sa akin, patuloy lang tayo na uh, yung mga video natin, wag natin i-escape ang ating AdSense para po makalikop din ng budget. Maraming salamat muli kang Team Apo Eric, Apo Chalyn, magandang hapon. Puh!